Bakit nga ba hanggang ngayon, wala pa ring tren sa Visayas? Luzon meron, Mindanao may parating. Pero ang Visayas, wala. Noong unang panahon, may rails ng tren sa ilang bahagi ng Panay Island. Pero dahil sa kakulangan sa maintenance, natural calamities at kawalan ng pondo, natigil ito. Ayon sa mga eksperto, geographic layout ng Visayas, na binubuo ng maraming isla, ang isa sa pinakamalaking hamon. Mahal ang infrastructure cost para pagdugtong-dugtungin ito sa pamamagitan ng rails o high-speed rail. May mga panukala na muling buhayin ang tren sa Iloilo at Cebu, pero hanggang plano pa lang ang karamihan. Mas pinaprioritize pa rin ngayon ang mga road at port development sa rehiyon. Ikaw, sangayon ka bang magtayo ng tren sa Visayas? Paano kaya kung sa panahon mo, ito'y matupad?